Yung kalabaw namin guys, magandang hapon sa inyo. Ito yung kalabaw kong turo guys, oh. Ang bilis niya kumain. Halos ubusin niya mga, mga damo dito. So punta tayo sa aming taniman ng talong mga ka-idol o ka-farm. Tingnan niyo yung planting namin ng eggplant. Oh. Wala na yan, hindi na to oh, inaalagaan pero nagbigay pa rin ng bunga mga ka-farm. Tingnan niyo po, may bunga pa rin oh. Yan, makita naman niyo talaga nga medyo medyo may maraming damo pero makita mo bunga, maganda pang bunga, mga gwapa mga farm. Ayun, yun mga ka-farm, yun ang ganda ng bunga niya. Yan, diba? Kahit wala na tong alaga pero nagbunga. Tingnan niyo po mga ka-farm, ang lalaki oh. Ang bunga niya oh. Wow, wow, kina mga bunga ng talong na to. Ang dami ng laki mga bunga mga ka-farm. Tingnan niyo po. Saka sabi ka mo, nagbibiro ako sa inyo, nagpitas pa ako ng isaw. Ayun, di ba? Ang ganda. Ang sarap ng mga tanim namin dito, eggplant. Patas, oh, medyo mapayat na siya kasi mapayat na lupa dito. Ayun. Yun mga ka-farm. Ang ganda ng aming tanim na talong kahit wala nang alaga. Wala na tong fertilizer, wala nang, hindi na kinuhaan ng mga damo. Pero ang ganda ng bunga niya mga ka-farm. Ayun. Yun. Ba? Ba? Ang ganda ng tubo. Mm. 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 Uh, harvest bukas.